Para naman sa mga Year of the Pig, okay, because this year, alam po natin, sinasabi po natin na ang pig po is number one kalaban ng Year of the Snake. Okay, that is why this year, dapat mas more maging maingat po kayo. Although pag sinabi po natin kalaban, hindi naman po ibig sabihin nun malas, okay? Maybe there's a lot of clashes, um, challenging, okay? So that means this year is not the right year to make yung mga um, high-risk transactions or high-risk mga movement, okay? So dapat this year po, maging maingat lang po tayo sa bawat galaw po natin, okay? Two things ang kailangan iwata, iwasan po ng mga Year of the Pig. Number one po, ingatan po natin yung money luck, okay? So dapat po mag-ingat po tayo sa trust issues, okay? Pangalawa naman po, pagdating sa health, especially related sa emotion. Kasi medyo mataas din po yung tension energy for this year na minsan nakakapag-cause din po siya sa ating temper at saka minsan nagko-cause po siya ng ating pagiging impulsive or tactless sa mga decisions natin. Paalala lang po ha, for everyone, okay? Ito po ng ating mga readings are partly gabay lang po para sa ating lahat. Tandaan po rin po natin, kailangan po masipag at maging matyaga po tayo sa lahat ng bagay at also haluan po natin ng konting swerte. Hello Global Pinoys, this is Coach Johnson Chua. Follow G M A Pinoy T V for more Chinese forecast updates.